Luto tayo ng uh, magluto tayo ng laing. Haluan natin ng baboy. Ayan. Sili, bawang, luya. Sabay na natin yan. Sibuyas. Yan. Lagay na natin yan. Lagyan natin ng uh, konting paminta. Ito po'y uh, sa aking sariling pamamaraan. Ayan, hipon. Ito ang hipon. Sa saladmaster ko ito lulutuin. Kaya lagay ako ng dilis na maliliit. Ayan. Tapos, hindi kompleto yan kung walang alamang. Ayan. Kita nyo ba? Bagoong alamang. Parang, ayan. Okay na yan. Baka umalat. Haluin natin. Sarap po yan. Pagsama-samahin nyo lang yung sahog. Ayan. May naglagay ako dyan ng luya, sibuyas, bawang, saka lemongrass. Ganyan lang po yan. Tapos, uh, lagay natin yung, halo na natin yung gata. Gumamit po ako ng sariwang nyog dito. Kaya lang, ito eh, alam nyo naman ang nyog dito sa abroad. Hindi katulad sa Pilipinas. Haluin natin. Yan. Ako po sa saladmaster magluluto, kaya ganito ginagawa ko niyan. Halo mo na yung laing. Yan, ganyan. Ganyan lang po yan. Dito ba? Ayan. Dito ko siya lulutuin. Saladmaster. Ganyan lang po yan.
Kita ba? Yan. Mm-hmm. Babasahin na natin. Ganito lang po kadali magluto pag may saladmaster ka, skillet. Saksak natin. Yan. Set lang natin ng uh, one hundred seventy. Yan. one seventy lang para yan. Hindi ko nalalagyan ng oras kasi nandito naman ako, hindi naman ako aalis. And then, takpan lang natin yan. Antayin natin lumambot at kumulo. Ayan. Natin. Yun. So, kapag ganyan, ubos na ho yung gatang nilagay ko sa una. Lagyan natin ng coconut cream. Kasi mas maganda maraming gata kumpara kaysa sa wala. I mean, sa konti. Yan ang nagpapasarap dyan. Yung gata. Ayan. Sarap yung creamy. Mas konting halo ng konti. Ganyan-ganyan lang para hindi lumabsak. Maluluto naman siya. So, antayin na lang natin lumambot yan. Okay, yan natin. Yan. Ah, luto na po yan. Yan. Nilagay ko po ito sa low fire para yung luto niya dahan-dahan lang. Okay na po ito. Luto na po ito. Yan. Ayan na po siya. Luto na. Ayan. Sarap niyan. May sili. Tsaka gata. Ayan. Kain na po tayo. Salamat sa panonood. Yan. Pa-like and subscribe naman dyan. Pwede nyo rin i-share. Kung gusto nyo, ganito lang po magluto sa Saladmaster ng laing. Yan. Kakain na po kami.